Sana, ba't niyo kayo iniwan?
Ikaw niyang iwan.
Asan si Papa?
Gabi na sa... Eh, ano?
Oh, yung Frozen, tignan niyo.
Ah, may palabas dito eh.
Asan?
May palabas dito.
Saan yung palabas?
Ganda talaga niyan.
Saan yung palabas?
Mamaya pa yun.
Picturean niyo yung Arendelle. Gusto mo picturean si Arendelle? <laughs> Sigawan ko din sila.
Ang dilim ng cellphone ko. <laughs>
Mother, mother, dun tayo pa. Dun tayo para mapicturean yung Arendelle.
Ayun mo oh.
Anong Arendelle?
Arendelle, yung
Hindi nga kita sa video.
Yung kasi Ram, CP, isang CP.
Ayan na siya. Ayan si Olaf. Ay, sino to? Madilim naman.
Si Kristoff siya.
Hindi nga makita.
Si Kristoff. Asan si Papa?
Kristoff! <laughs> Kristoff! <laughs> Hello, Kristoff! <laughs>
For the first time. May dali, andun na pa.
Blurred naman. Ay, anong blurred? Hindi nga talaga makita.